Okay po. Dami ko. Racer, man. Raider Go. Dami bro, parang bola nga to. Ay, ayun. Wala nang ulo.
So yon, pupunta kami ng Baguio ngayon. Hollyweek ride. So ayaw, samahan niyo kami mamaya.
Making my way downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound.
Whoa. Let's go! Up. So yon guys, nandito na kami ngayon sa meet up place. Antay na namin ng tropa. So wait lang muna tayo saglit. For this time travel sa Pangasinan, Baguio, Sagada, Alaminos, Urdaneta, tapos Bani. Tapos magmamanawag tayo pa uwi. So kita-kita tayo mamaya na sa biyahe. Alright! Kita-kits sa Sagada! Ito na! Up! So yun guys. Ayan, tigil muna tropa, nasiraan. Naplatan si Armando. So, habol lang tayo mamaya ulit. Up! So yun, no? Another over yan na naman. Pangalawa na. Ayan. Tanggal yung pinakapuli niya. So, diretso pa rin. Kita tayo ito mamaya. Up! Alright! Here at Tarlac! Woo! Hi! Angkas muna ako! Mamaya ulit.
Whoop! We're here! Kain na na muna! Specialty, papaitan, tapos bangus, tapos piglet. Ayun. Mamaya na ulit. Whoop! We're here at Benguet! Whoop! Nandito na kami. Finally, natupad din ang pangarap ko. Dati edit lang to eh. Pero ngayon totoo na. So, thank you guys sa lahat ng sumama dito. Ganda, sulit-sulit. Oops, so yun guys, kakain muna kami. Dito na kami sa ano, papunta namin sa Sagada ngayon. Kahit mamaya. Okay. Oh. Here at Sagada. After 12 hours. Isipin mo yun? Umalis kami ng 5 or 4 doon sa Pangasinan. Ngayon lang nakarating. Basta ang dami-dami, ang dami, ang daming nangyari. Yan, kaya ngayon lang kami. Naligaw, may na-slide, may <laughs> nagmumu, ayun, lahat ng mga misteryo doon. Nakita namin pero dito pa rin kami.
Unforgettable, no?
Medyo naging negative lang yung iba pero tuloy pa rin. Para dito sa Sea of Clouds. So yun. Tayo doon mamaya.
Iba na yung pagpunta tayo ng Blue Soil, mas mataas na yung ano, yung guide fee.
Lapit na kami.
300 per head.
Whoop, we're here at sa peak ng sinasabi nilang ano, Sea of Clouds. So masyado pa maaga, hindi pa masyado makita yung ano, mahamog pa eh. So mamaya tingnan natin. Whoop, so look, tingnan nyo naman. Ito yung pinuntahan namin. Ayan no. Habang kumakain ng arroz caldo. Ayan, ito yung tinatawag nyo lang ano, Sea of Clouds. Nakita mo, napakataas itong lugar na to. Kaya masabi ko okay naman. Mamaya, maaga pa eh para makita yung kabuuan. Yep. So ayan guys, di pa kami makauwi. Papunta ng Baguio kasi ano. Ayan o, nakikita niyo medyo naulan. Oh, patila muna tayo ng ulan. Punta tayo ng Baguio ulit. Whoop! Dahil sa ulan, tinan nyo. Oh, napakalupit. Napakaganda dito, napakahamog.
Whoop. So, yun guys. Medyo masama yung panahon kanina. Kaya, yun. Ayan, oh, nakita mo sila. So, yun. Merong isang, yan, sila nanay po. Tsaka yung mag-asawa na ano. Pinatuloy kami dito sa, dito pa rin kami sa ano, Mountain Province. So, dito muna kami papalipas ng gabi. Sobrang thankful kami kasi bihira sa tao na hindi mo kakilala pero papapasukin mo, di ba? Pinakain at papatulugin. So, yun. Salute po dun sa dalawa na mag-asawa. Sana all. So, yun. Kita-kits tayo. Susunod. Whoop! Here at Benguet ulit. Ayan. Tayo dito sa araw. So, yun. Medyo okay na yung ano, panahon. Kaya, ride na ulit kami sa Baguio Mountain Province. Nakita, pakita bibig ko na usok. So, ganyan po ang temperature dito. Oh. So, yun. Medyo may aberya ulit tayo na platanisang tropa natin pero at least umaga naman na. So, mahaba pa yung oras natin. Sakit sa maya. So, yun guys, nag-slide po tayo. Ayan. Ayan, medyo buti naka-gear.
Oh, vlog, vlog.
Slide tayo. <laughs> Ayan, kaka-vlog po natin. Nag-semplang po tayo, slide.
Mami you.
Ayan, so, yun. Okay naman yung motor, may konting gas-gas lang. Pero, ayan, okay lang din naman kami.
Shout out kay James Solano.
Ayan. Sorry dun sa may-ari ng motor yung hiniram ko, pero gagawa natin paraan yun. Wala naman. Ano lang siya, ito lang, may slide. Ito lang, sa may side mirror. Kasi ano lang eh, gas-gas lang ang praso. Ito yung sapatos ko natanggal. <laughs> Oh. Ingat, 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 ingat. Ride safe doon sa lahat ng ano. Buti na-gear talaga. So yun. Ayan, naka-costume tag, pats, box tayo para dito. Kasi ano, mura lang, 20 pesos lang. So, Igorot Field. Pakaganda dito. Whoop. We're here at the strawberry farm. So, papasok kami doon sa loob. Whoop. Yun. Nandito na kami. Ito may pinakamalaking strawberry. Sa likod namin yung strawberry farm. Whoop! We're here at I Love Dagupan! Whoop! Ayan na. Liligo na kami.
Live, live.
Wala signal eh.
Last day ng ano, gala ng tropa dito sa Bani Bata, Bani Pangasinan. So yan o, lilipad na yung drone namin. Oh. Op, so ayun, naliligo na kami ngayon. At kung makikita nyo, yan, dito kami ngayon. Medyo malakas yung alon pero go pa din. Punta natin yung tropa. So shoutout doon sa lahat ng hindi nakasama. Okay, picture tayo, picture. So yan, magpapabaon tayo sa buhangin. Ito na!
Oo, hindi ako si Nicole. <laughs>